Isang mapagpalang araw po sa inyong lahat. Ngayon po ay November 2, 2025, Linggo. At ngayon po ay ang paggunita para sa lahat ng mga pumanaw na Kristiyano. Ang ating pong unang pagbasa at pagninilay sa araw na ito ay hinango mula sa ikalawang aklat ng Macabeo, chapter 12, verses 43 to 26. Noong mga araw na iyon, nagpalikom si Judas, ang pinuno ng Israel, ng mga kaloob na umabot sa halagang 4 na librang pilak at ipinadala sa Jerusalem upang ihandog na pantubos sa kasalanan. Ginawa ito ni Judas sapagkat naniniwala siya sa muling pagkabuhay ng mga patay. Kung hindi, magiging kahangalan lamang ang ipanalangin pa ang mga namatay na. Dahil buo ang kanyang paniniwala na ang lahat ng namamatay na nananatiling tapat ay tatanggap ng dakilang gantimpala. Ginawa niya ang paghahandog na iyon upang ang pagkakasala ng mga namatay na ito ay patawarin. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo pong lahat. At nawa ay huwag natin makalimutan na dumalaw sa mga puntod ng mga mahal natin sa buhay, kahit yung tinatawag natin mga columbarium ngayon, no? At syempre, hindi lang naman po isang araw, no, ginagawa ito. Hinihikayat tayo na mas dalasan natin ang ating pong pag-aalay ng panalangin para sa mga yumao nating mga mahal sa buhay, mga yumaong Kristiyano. Kung kaya't ang simbahan ay nagtalaga na ang buwan ng Nobyembre ay ilaan para gunitain ang mga banal o ang mga mahal na yumaong sumakabilang buhay na. Kung kaya nawa, no, magandang paalala din ito sa atin, no, na sa ating pagdiriwang ngayon, marami tayong ginagawa, no, na panghikayat o para mahikayat at mamulat muli ang mga parisyoner natin, ang mga Katoliko tungkol sa mga gawain natin sa paggunita ng mga yumaong mahal sa buhay, mga yumaong Kristiyano. Sila po ay hindi kinakalimutan, no? Ang isang taong namatay, o sino man yan, no, ay hindi dapat kinakalimutan ng mga nabubuhay pa. Ibig sabihin, hindi natin sila kinakalimutan na ipagdasal. Dahil kagaya nga ng narinig natin sa ikalawang aklat ng Macabeo, no, na nag-alay pa ang si Judas, no, yung hari noon, para lamang mag-alay, no, dahil nga yung paniniwala na Sa paghahandog na ito ay makakatulong at malaking tulong ito sa mga kaluluwa ng mga namatay na bilang paghahanda rin para sa kanilang muling pagkabuhay. Muli, no, ire-refresh ko lang ang ating po mga paniniwala, no, na kapag ang isang tao namatay, diretso na po ito para sa kanyang pagtanggap ng hatol, kung sa man ay may gantimpala o sa man ay may parusa. Pag sinabing parusa, doon siya sa impyerno. Pag sinabing gantimpala, doon siya sa langit. Magamat tayo, no, bilang mga tao na nakakagawa ng kasalanan dulot ng ating mga kahinaan, may paniniwala tayo na kailangan pa tayong linisin, o to purify. Hindi pa tayo ganap na malinis, bagamat sinikap natin na makahingi ng tawad, magbalik loob, at magbagong buhay. Pero merong mga tinatawag nga na mantsa dulot ng kasalanan, kung kaya bago tayo tuluyang dumiretso sa langit, kailangan tayong dumaan sa purgatorio o tinatawag nga natin purgation o paglilinis. At malaking bagay po para dito yung habang naghihintay ay yung hindi siya nakakalimutan ipagdasal. So meaning, mas maraming dasal, mas maraming nagdarasal, mas mabilis yung chance kumbaga na malinis at mapatawad yung mga kasalanan na nagawa ng mga namatay natin. So yan po ay bahagi ng ating pong tinanggap na turo ng simbahan. Kaya hinihikayat nga, no, na sa buwang ito, maisulat natin yung mga pangalan ng mga yumao natin para maisama sa mga dasal, sa pamisa, sa buong buwan ng Nobyembre. Pero muli, no, gaya ng sinabi ko, dalasan natin, hindi lang tuwing November, hindi lang tuwing death anniversary, kundi sa araw-araw, sa linggo-linggo natin pagdalo sa misa. Kaya po meron tayong tinatawag na pamisa para sa mga kaluluwa. Hindi lang para sa pasasalamat, hindi lang para sa intensyon, kundi sinasama yung mga pamisa para sa mga kaluluwa. So maganda po, no, na ngayon pa lang tayo ay buhay, at least malaman natin na pag nawala na tayo sa mundong ito, nakakatiyak tayo na hindi tayo kakalimutan ng mga mahal natin sa buhay. So pagdasal natin at nawa ang kanilang mga kaluluwa ay magkaroon ng kapayapaan at sumalangit nawa silang lahat. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo po lahat.